Okay guys, nakatawag na tayo ng taxi. Kailangan ito, hiningian niyang address yan ah. Yan ang number sa building. All Care Clinic. Yan, nasabi ko nandito ako sa lobby. Oo. Pero sabi niya maghintay daw ng 20 minutes. 20 minutes pa guys, darating yung taxi. Pero okay lang, at least ganyan talaga ang sasakyan ko, nagkataon rin na nandun sa shop, baka maayos itong 3 weeks na yung sasakyan ko doon dahil walang parts eh, inorderan pa at maraming ginagawa ang shop. So pagdating ko doon, ang daming sasakyan. Siyempre, first come first serve. Ay, ang atin medyo pang ilan na, natagal. Ngayon pa lang, ano, Lunes kahapon pa lang binilihan ng part. Ang parts niyan, order, di-deliver sa shop nila. Transmission kasi, computer system sa transmission. Sige lang guys, mamaya i-update ko kayo pagdating sa taxi na hinintay natin kasi 20 minutes pa. Oo, nandito tayo. Dito ang clinic. Dito ako ngayon. Nag-ikot-ikot guys. Konting lakad-lakad, parang exercise, dala exercise rin. Hintay tayo ng taxi. Pupunta tayo sa bahay ni Norma. Oo, sige guys, mamaya i-update ko kayo. Thank you sa pagpanood.